Hello po. Ayan. Welcome back po sa ating channel, jepoyznatureandanimallovers. So sa mga nagtatanong kung kumusta na po yung alaga kong baka na si Melody, yung pinutulan nila ng dede, ayan na po. I-update ko po kayo ngayon kung ano na po yung kalagayan niya. Ayan o. Panoorin niyo po yung video na to mga guys. Ayan na po si Mekos oh, sa ating likuran. Ayan o. Pinipilit niyang dumede. Kanina pa kasi dumede di yan eh. So ayaw na ni Melody. So stay tuned lang po kayo, i-update ko po kayo.
A few moments later.
So ayan na po yung update sa alaga kong baka na si Melody at ang anak niyang si Mekos. Ayan oh, Mekos. Ang gwapo niyo oh. Ayan na yung kuntil niya oh, lumalaki na rin oh. So yung dede ni Melody, ayan po oh, magaling na po, ayan oh. Wala nang tumutulong gatas. Ayan oh. Sa awa ng Diyos, gumaling po yung dede niya, na dede na rin ni Mekos. Mekos! Ayan. So ang katulad po ng sinabi ko, ayan, katagalan po magiging puti po yan. Tingnan niyo po yung balahibo niya, oh, nagiging puti na oh. Ayan oh. Diba? Ang laking baka po nitong si Mekos oh. Oh, ang gandang gawing future bull to oh. Ayan po ang alaga kong baka na si Melody. Ayan po yung pang-apat niyang anak. Sa mga subscriber ko po na mga naunang subscriber ko po, alam po nila itong mga baka ko na to. Si Melody ang nauna kong baka. Ayan. Ang ganda po niya oh. Nakaapat na po siya. Tapos si Melay, dalawa. Si Maki, ayan, oh, nanak na rin ito. Ang ganda po niya oh. Blessing po sa akin yung baka na to. Kahit ganyan po yung sungay niya. Mabait na baka. Tama alaga sa anak. Ayan oh. So medyo pumayat lang po siya kasi nga malakas na pong dumede si Mekos. Ayan na po siya oh. Ayan oh, tingnan nyo oh. Oh. Kahit tayo pa didehin ni Melody, talagang hinahabol-habol pa rin niya. Ayan oh. Oh. <laughs> Oh, Melody, padidehin mo na kasi. Pagbigyan mo na. Gutom pa si Mekos eh. Ayan, pumulupot na tuloy. Ayan po. <laughs> Ayaw na niya padidiin, oh, kasi kanina pa dumedede. Takaw talaga ni Mekos, oh. So ayan po yung update kay Melody at kay Mekos. Ayan. So andito po tayo sa farm. Ayun po si Kuya John Lloyd, nandun po siya. Naggagapas po dun sa tinanim po namin na pear. Kapag ka, ano, papakita ko rin po sa inyo yung mga tinanim namin na pear. So ayan oh. Ayan. Yung nakabakod po na to, pupunuin po namin ng napier yan. Kasi kapag tag-init po talaga, mahirap po yung damo. So kailangan po talaga ng pansuporta sa ating mga alaga. Ayan oh. Ayan po yung view oh. Ganda po, di ba? Ayan. Ayun po yung mga dragon fruit namin. Sa tabi lang po namin ng bundok Arayat. Ayun yung mga ibang baka. Yung iba nandun po, ayan oh, nakakawala po, ayan. Pinakawalan muna namin dahil tag-init po, ayan oh. Hanggang dito na lang po guys. In-update ko lang po kayo sa aking alagang baka na si Melody at Mekos. Ayan na po sila, ang mag-ina kong baka. Melody, Mekos, sunod ka ng sunod ah. Ayan. Hanggang dito na lang po. Ayan, bye bye po.